Kamusta? Ako nga pala si Meagan Sangab at ngayong araw ating tatalakayin ang timeline ng pagkatatag ng wikang pambansang Filipino. Bago ang lahat, alam mo ba ang pinagkaiba ng Tagalog sa Filipino? Iilan pa rin sa atin ngayon ang nalilito. Pero ano nga ba ang pinagkaiba ng mga ito? Ayon sa Philippine CNN Network, ang Tagalog ay malawakang ginagamit ng mga kababayan mula sa National Capital Region o sa Metro Manila. At opisyal na kinilala ni dating Pangulong Manuel L. Quezon bilang batayan ng wikang pambansa noong Disyembre 1937.
Ang Pilipino naman ay ang pambansang wikaing pambansa na tinatawag na Pilipino. Nakasaad ito sa Saligang Batas kung saan ating ginagamit ngayon bilang wika ng komunikasyon sa ating buong kapuluan.
1934, Kombensyong Konstitusyonal. Ito ay binubuo ng mga delegado mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Dito pinag-uusapan ng mabuti kung anong wikang itatatag bilang wikang pambansa. Nagkakaroon ng pagtatalo kung wikang katutubo ba o wikang Ingles ang gagamitin. 1935, Saligang Batas ng Artikulo 14, Section 3. Dito ay tinadhana na ang Kongreso ay gumawa ng mga hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng pangkalahatang wikang pambansa na sabagay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. 1936, Batas Commonwealth bilang 184, itinatag ni Pangulong Manuel Quezon ang Surian ng Wikang Pambansa batay sa Batas Commonwealth bilang 184.
1937, Kautusang Tagaganap bilang 134 sa bisa ng Saligang Batas 1935. Pinahayag ni Pangulong Manuel Quezon ang wikang pambansa ay ibabatay sa wikang Tagalog na magkakabisa ang pagkatapos ng 2 taon.
1940, Kautusang Tagaganap bilang 263, pinalabas ni Pangulong Manuel Quezon ang Kautusang Tagaganap bilang 203. Ito ay nagpapahintulot sa pagpapalimbag ng talatinigan Tagalog, Ingles at Bararila sa wikang pambansa. Pinasimulan nito ang pagtuturo ng wikang pambansa sa lahat ng paaralan sa buong mundo. 1946, Araw ng Pagsasarili, Hunyo 4. Sa panahong ito, ipinagkaloob ng Amerika ang kalayaan ng mga Pilipino. Ipinahayag na ang opisyal na wika ng bansa ay Tagalog at Ingles na binatay sa batas ng Commonwealth bilang 570.
1954, Linggo ng Wikang Pambansa, Marso 26, 1954, nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay ang proklamasyon bilang 12 na Nagpapahayag ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika. Ibinase ang Surian ng Wikang Pambansa ang proklamasyon sa kaarawan ni Francisco Balagtas, March 29 to April 4. 5, Linggo ng Wikang Pambansa, Setyembre 23, 1955, nilagdaan ni Pangulong Magsaysay ang proklamasyon bilang 186 upang ilipat ang Linggo ng Wika mula sa ika-13 hanggang ika-19 ng Agosto bilang paggunita sa kaarawan ni Manuel L. Quezon.
1959, Kautosang Pangkagawaran bilang 7, noong Agosto 13, 1959. Pinalabas ng kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon na si Jose E. Romero ang Kautosang Pangkagawaran bilang 7 na nagsasaad na ang wikang pambansa ay tatawaging Pilipino. 1963, Pambansang Awit ng Pilipinas. Nilagdaan ni dating Pangulong Macapagal ang Kautosang Tagapagpaganap bilang 60 na nagsasabi na dapat awitin ang pambansang awit ng Pilipinas sa titik nitong Filipino.
1967, Kautosang Tagapagganap bilang 96, October 24, 1967. Ang lahat ng edipasyo, gusali at tanggapan at pamahalaan ay pangangalanan sa Pilipino ayon sa Kautosang Tanggapan bilang 96 ni dating Pangulong Marcos. 1973, Saligang Batas Artikulo 15, Section 3. Ang Saligang Batas ng 1973 ay dapat ipahayag sa wikang Ingles at Pilipino, mga wikang opisyal. Ang Pambansang Asembleya ay dapat gumawa ng mga hakbang tungo sa pagpapaunlad at pormal na adopsyon ng panlahat ng wikang pambansa.
1987, Saligang Batas Artikulo 14, Section 6 to 9, Pebrero 2, 1987, Agosto 6. Dito nadeklara ang Komisyon Konstitusyonal na binuo ng dating Pangulong Cory Aquino na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay kikilalanin bilang wikang Pilipino.
At 1977, Proklamasyon bilang 104, ang buwan ng Agosto taon-taon ay magiging buwan ng wikang Filipino. At dito nagtatapos ang timeline ng pagkatatag ng wikang pambansang Filipino sa ating bansa.